Hello mga kababayan, magandang umaga, magandang tanghali, magandang gabi po. Ako po ulit yung lingkod, Deo Durano TV 2.0. Komentaryo lang po natin itong interview ng abogado ni Zaldy Co, mga kababayan. At tuligsain po natin ang mga kawatan sa gobyerno ito. Lalong-lalo na yung mga nanunungkulan sa gobyerno na walang ibang ginawa kung hindi lustayin ang pera ng bayan, mga kababayan. And yet, ang mga kawawang mga kababayan natin, doon lalong-lalo na apektado sa bagyo sa Cebu. Grabe po, kalunos-lunos po ang nangyari sa bagyo sa Cebu, mga kababayan. Nakakalungkot po. Dapat po talaga kung sino man may hawak ng flood control doon, talaga pong dapat bitayin po. Hindi lang po kabuhayan, ari-arian, buhay ng tao ang namatay doon, ang nawala doon, mga kababayan. Kalunos-lunos po. Yung tirahan na hindi na pwedeng balikan, yung tirahan na ginastusan mo ng ilang taon para lang makapundar ka ng bahay, winasak lang ng isang araw. Yan ang nakakalungkot, mga kababayan. Dapat sa mga politikong na may hawak ng flood control doon na 26 billion pesos, mga kababayan, na dapat talaga bitayin niya mga yan, mga kababayan. Dapat talaga firing squad, balatan ng buhay. Yan ang dapat sa kanila. Pakinggan lang po natin itong report ng ENC regarding doon sa interview ng abogado ni Zaldy Co, mga kababayan.
Resigned lawmaker Zaldy Co breaking his silence on, or its silence on corruption allegations against him. Attorney Ruy Rondain says he does not know his client's whereabouts, but Rondain says he has not advised his client to return to the country, citing threats to his life. Rondain also accusing authorities of prejudging Co's case.
The Ombudsman has already prejudged this case. And this is bolstered by the statements of Secretary Vince Dizon, who said 60 people will be in jail by Christmas. Under these circumstances, there's really no tactical benefit to filing a counter affidavit. Wala pang criminal case against him. As far as I know, wala pang criminal accusation. Number two, yung flight is an indication of guilt is a misused term. Remember that he flew out for medical reasons way before this whole thing blew up. Diba? When did this blow up? After the SONA. He flew out as early as February, I think. So hindi siya tumakbo. He's deathly afraid of coming home because may serious threats talaga to his life. One half of the country wants to throw him in jail and throw away the key. The other half wants to string him up by the nearest tree. Would you come home under those circumstances? I wouldn't recommend.
Yan ang nakakalungkot, mga kababayan. Kasi hanggang ngayon, wala pa rin naisasampang kaso. Yung pinagmamalaki ni Remulla na kaso na sinasabi nila, hanggang ngayon hindi pa naisasampa, mga kababayan. Bakit?
Hindi pa ba tapos ang script? Boying Remulla? Saan ka makakita? Ang Speaker of the House, eh, hindi na isama sa asunto, mga kababayan. Hindi nyo ba nakikita yung nangyayari sa Cebu ngayon, mga kababayan? Grabe po, kalunos-lunos po ang nangyayari sa Cebu ngayon. Yung mga kabuhayang pinundar na mga ilang taon ng mga OFW na nagtatrabaho sa ibang bansa para lang makapagpundar ng bahay. Nilamas lang ng isang araw, mga kababayan. Yan po ang nakakalungkot na pangyayari sa mga kababayan natin doon sa Cebu. Hindi lang po ari-arian, buhay, ari-arian ang nawala. Kung nakita niyo po yung mga video, hindi ko lang po maipapakita dito eh. Yung kalunos-lunos na mayroong babae na pinipilit isinasalba ng kanyang asawa po yata yun. Nasa ibabaw ng bubong. Nagagawa pa nilang hanggang ngayon ang gobyerno natin wala pang naisasampang kaso sa mga taong involved dito, mga kababayan. And yet, yung taong magnanakaw, takot umuwi. Pero nung nagnakaw sila sa pera ng bayan, tuwang-tuwa sila, hindi sila natatakot sa kanilang mga buhay. Ngayon, hinahabol na sila ng batas, takot na silang umuwi dahil may papatay daw sa kanila. Dapat lang kayong patayin. Sa nangyayari ngayon sa bayan, lubog sa baha ang Cebu. Hindi lang ari-arian ang nasira, mga sasakyan, hindi lang po yan. Buhay ng tao na walang magawa sa kanilang mga sarili kung hindi titingnan na lang yung mga namatay. Bakit? Sa kapababayaan ba yon? Alam natin na ang flood control, ikokontrol ang baha, ang tubig ng ulan. Pero hindi natin masasabi kung kaya bang pigilan. Pero dapat napigilan yun kung hindi kinurakot ang pera ng bayan. Yun po ang nangyari. 26 billion po ang budget ng flood control ng Cebu. Sana napunta ang 26 billion. Talagang siningil po tayo ng kalikasan. Hindi lang po tubig, mga kababayan, ang bumira sa Cebu. Putik galing sa bundok, mga kababayan. Ibig sabihin, baka kinalbo na yung bundok, nauso na naman siguro yung quarry doon sa ibabaw, mga kababayan. Kaya dapat tingnan din po ng DENR yun. Bakit ganon? Kalunos-lunos. Isang sasakyan na tabunan ng putik. Isipin mo, masahol pa ito sa Ondoy, mga kababayan. Masahol pa yata ito sa Yolanda. Kasi hanggang Bacolod na damay dito, mga kababayan.
And yet, yung mga taong involved, nagpipesta lang, nagpa-party-party pa, lalong-lalo ng ating presidente, nagparty pa sa kanilang mga lugar habang binabayo ang taga Cebu, mga kababayan. Yan ang nakakalungkot isipin. Bakit nila nagagawa sa mga kababayan nila yun, mga kababayan? Ano ba ang nangyari sa buong katotohanan? Sa nangyari talaga. May kaso ba si Zaldy Co? Makakauwi ba siya rito para singilin siya ng taong bayan? Makakasuhan ba si Martin Romualdez? Ano bang kaso may kakaso kay Martin Romualdez? Gross of negligence lang? <laughs> Hindi ka kaya nagpapatawa, Boying Remulla? Mr. Ombudsman, buhay, ari-arian ang nawala sa mga taong ito. And yet, ang ikakaso mo sa pinakamalaking buhaya dyan sa Kongreso ay negligence, gross of negligence lang. Kapabayaan sa kanyang tungkulin. Para bang ginawa mo naman kaming tanga, mga Mr. Ombudsman Boying Remulla? Ha? Bakit hindi mo pakinggan ang salaysay ni Guteza? Bakit mo sila kakasuhan? Ayon kay Panfilo Lacson, dapat daw kasuhan si Guteza. Bakit mo kakasuhan yung witness? Tinatakot niyo yung witness para hindi na lumabas. Yan ang gusto niyong mangyari para maligtas ang inyong among pinagsisilbihan dyan ngayon. Yan ang nakakalungkot, mga kababayan. Dapat sa inyo dyan, bitayin. Hindi po biro ang nawalang buhay sa Cebu, mga kababayan. Mga kababayan ko po yun. Lalong-lalo na sa Liloan. Nakapag, ano po ako dyan, meron din po akong kaibigan dyan. Marami akong mga kaibigan dyan sa Liloan. Hindi ko na alam kung nadamay ba sila sa baha. Kung nandun sila sa tabing dagat nakatira, baka nadamay sila. Yan ang nakakalungkot, mga kababayan. Kasi ang nakakalungkot dito, hindi lang po buhay ang nawala eh. Ari-arian, bahay na hindi na mapakinabangan. Kailangan mo pa ulit gumastos. Lupa na tinabunan ng putik, mga kababayan. Na wipe out ang kanilang matitirhan. Hanggang Danao City. Inabot, mga kababayan, hanggang Karatig Bayan ng Danao, hanggang Sugod. Inabot ng bagyo na yan. Hanggang Daanbantayan, Bogo. Mabuti doon, hindi na masyado. Ano, north to south po ito, hanggang Bacolod, Leyte. Inabot, Dumaguete. Ang laki po ng, may parating pa naman. Ang amantala, ang ating presidente, nagpa-party pa.
Yan ang nakakalungkot, mga kababayan. Presidente nating mahilig sa party, bago pa siya, habang binabayo ang Cebu, kinabukasan pa siya nagpa-press briefing. Tapos na. Lupaypay na ang mga kababayan niya doon sa Cebu. Yan ang nakakalungkot, mga kababayan. Wala pa kawalang kwenta talaga nitong presidente nating bangag na ito. Ayon kay Pangulong Duterte yan, mga kababayan. Di umano. Pero siguro, kasi hanggang ngayon hindi pinapatulan yung hair follicle test eh. Kaya siguro ganun na lang ang sinasabi ng mga tao sa kanya. Wala sa sarili. Isipin mo, mga kababayan niya, ilang linggo bago sinasabi ng PAGASA na mayroon, wala siyang ginawang paghahanda. Saka lang siya naghanda nung natapos na, sinalanta na ang Cebu, ang Bacolod, ang lahat ng dinaanan, Negros, Dumaguete. Yan ang, diyan pa lang siya naghahanda, mga kababayan. Ganito kabilis umaksyon ng ating presidente. Habang siya nagpa-party-party, yung mga kababayan niya, binabayo ng bagyo. Yun ang nakakalungkot isipin, mga kababayan. Bakit naghalal tayo ng isang presidenteng napakawalang kwenta, napakahayop? Ilang bagyo nang dumaan, wala pang natutunan ito, mga kababayan. Yan ang nakakalungkot. Napakahayop talaga. Wala talagang malasakit sa kapwa ito. Sabagay, ano nga ba naman sabi ng palasyo? Huyo! Sino ka ba? Sino ka para mag-demand ng hair follicle test? Ayon kay Claire Castro, sinabihan niya. Ganon ang tingin sa atin, mga kababayan. Sino ba tayo para tulungan niya, aksyonan niya ang kanyang ginawa? Baka nakalimutan niya na presidente siya ng bayan ito. Yan ang nakakalungkot, mga kababayan. Diba? Sana po, mga kababayan, matuto po tayo. Sumama po tayo sa peaceful rally sa 16, 17, 18, mga kababayan. Para tuluyan na po nating manawagan na talagang hindi na po kaya. 60 pesos na po ang dollar, mga kababayan. Hindi na kayang ibaba yan ni BBM. Sobra na, wala na tayong investor na pumupunta sa atin. Ang ating presidente, walang malasakit sa kapwa niya, mga kababayan.
Walang malasakit. Bakit? Kung may malasakit siya, dapat naghanda na siya. Noong pa, bago pa dumapo ang bagyo sa Cebu. Nakapaghanda na dapat siya. Pero ang ginawa niya, nagparty pa. Ang hayop. Yan ang nakakalungkot, mga kabayan. Nagawa pa magparty, samantala ang kanyang mga kababayan doon sa Cebu, nilalamutak ng bagyo Tino. O nasa bubong na, natutulog. May kasamang bata, may babae pang binawian ng buhay doon sa ibabaw ng bubong. Ganong kalupit ang matatapos. Ang si Zaldy Co, takot umuwi dahil baka raw may pumatay sa kanya. Mamamatay ka talaga kasi marami ng galit na tao sa iyo. And yet hanggang ngayon, ang magaling nating na ombudsman, hanggang ngayon wala pang naisasampang kaso kay Zaldy Co. Ano nga naman ang ipapaliwanag ng abogado kung wala pa namang naisasampang kaso sa kliyente niya? Di ba po? Tsaka ngayon pa lang, may prejudgment na agad ang ating ombudsman at saka si Vince Sison. Yan ang nakakalungkot, mga kababayan. Ay, parang awa niyo na po. Sumama na po kayo sa 16, 17, 18 na rally para po mapaliwanagan po natin baka matauhan si BBM, mga kababayan. Tuluyan na siyang bumaba sa pwesto niya. Hanggang dito na lang po muna ako. Ako po ulit si Deo Durano TV 2.0. God save the Philippines. Don't forget to like, share, and subscribe to my YouTube channel, Deo Durano TV 2.0. Marami pong salamat.